Gusto ka magkabalog bisik Chabacano?
Aw, pwede ra pud ako mo istorya ka sa kuha.
Okay.
Ako di para makaibalo ko ni mga Chabacano bitaw diri ka kung unsay sikot-sikot diri bitaw.
Unsa may gusto nimo maibalo sa Chabacano?
Kanang buhok ba eh, unsay tawag ana kay na namin yung istorya dito sa kuha dili ko kasabot.
Buhok.
Oh.
Yan ay buhok.
Oh.
Ah, sa sa na na. Sa, sa Chabacano ang buhok, pelo.
Ah, mo rin sa Chabacano pilo.
Oo. Oo, pilo. Chabacano, pelo ang buhok.
Pero kung mo istorya ka sa mata, mata nimo sa kuan nimo sa imong diri sa kilay nimo maka katawag na pud ka na.
Mat- mata, kini mata.
Oh. Oh, ilong.
Ang mata sa Chabacano, ojos.
Ohos.
Ojos siya, ojos.
Ah, ohos.
Oo.
Ora po na siya gitawag na ohos sa saging sama kung sa Bisaya lang.
Mm, ojos.
Ah, sa mga ohos.
Oo, oo.
Kung sa ilong po na ito isgutan, unsa po na siya?
Ilong.
Oh.
Ilong.
Oh.
Sa Chabacano ang ilong, naris. <laughs>
Naris. Yo, ano rin sa Chabacano ni istorya di mato maglibo ko nila istorya ano ba?
Oo.
Ina then
Unsa pa man?
yung mga tanaw uh, unsa ba na sa kuano sa inyo ah, magkaon mo unsa ba na tawag sa inyo ah?
Kanang magkaon.
Oh.
Kume.
Kami.
Oh, kume. Kaon na na, kume.
Then naman to sa istorya po sila sa sa Chabacano unsa anay anay ba na ah, anay mo guro isa kana sa kahoy bitaw.
Anay, dili.
Oh.
Sa Chabacano ang anay, hulat sa.
Sorry sa. Ah, ano din siya, istilan.
Mm. Ang sa Bisaya na siya, hulat sa.
Ah, sa Bisaya.
Oh. Oh, unsa pa man? Imong gusto makabalo sa Chabacano?
Naga dire naglisod mo pangutana gud kay naglisod po ko sa kuan ba unsay kuan no sa Chabacano sa kuan no ara bitaw ah eh, unsa na gitawag na to butbuton ta.
Unsa Chabacano sa unsa man? Ah, Chabacano, butbuton, pamparon.
Oh. Oh.
Pamparon na siya.
Ana, wala yung ko kasabot ana.
<laughs>
Eh, kay sa iro, oh, sa tawag na to sa iro.
Oh, iro.
Oh.
Chabacano sa iro.
Oh.
Pero
Pero sa kung sa Tagalog po na pero man.
<laughs> dili ang ang iro sa Tagalog aso.
Aso. Ah, aso.
Oh.
Then sa Chabacano, pero.
Pero
Sa mo ah, iro.
iro sa Bisaya na iro.
Oh, ana dai na dai. Medyo magaipit man nanay.
Kung sa pa may gusto may balance sa Chabacano, kaya naman practice sa Chabacano.
Para eh magaimalan. Dali, ato nangutana ta kay eh, daghan kay mag istorya sa tuwa diri na.
Di nagsabot.
Di ta kasabot pero eh, medyo Eh, Bisaya man ta na gikan ta sa kuno kada bitaw gikan ta sa norte, bisa po kayo.
Oh. Ha, asa ra gikan sa norte?
Oh, norte man ta.
Ah, Bisaya kay
Eh, nangutan na bago ra man kana ko nga ilhan gud.
Oh.
Na bago ra po ko na ila eh, mayo kay salamat kayo.
Dili wala na kay pangutana unsa pa man?
Eh, salamat. Eh, nadagan ako pangutana pa sa imo.
Unsa unsa pa man gusto?
Eh, taga pa kayo na.
Unsa man? Kanay sumong oh, kabalo ka unsa ni?
Eh, ay kana ba
Sa Chabacano kini dalunggan unsa man sa Chabacano?
eh, eh, dalunggan.
Oh.
Eh, ikaw, eh, pangutana ko na oh, sa oo.
Oh, dalunggan sa Chabacano.
Unsa man ay sa dalunggan sa Chabacano?
Ang dalunggan Orehas.
Oo. Ah, Urias.
Oh.
Pero sa ako mo na ano, English na eh, Pilipino sa bansa eh, palmuso ba na siya?
Orehas na siya ang dalunggan sa Chabacano, Orehas.
Sa, oh, anda, medyo medyo kabalo sa Chabacano.
<laughs> Human.
Dayon kani kuno unsay tawag niyo sa tsinelas niya sa Chabacano?
Sinilas. <laughs>
Eh pareho ra day. Unsa man day giara ra gibali. Sa naman trabaho ni. Dayon ang pangutana nako nimo kano unsay Chabacano sa kuko?
Ang sa kuko. Oh. Kuko, Chabacano sa kuko. Kuko mo.
Oh.
<laughs> Mabuling.
Kuko mo.
<laughs>
Ah, mali. Oh, tignan niyo ah. Kuko, mabuling. Dili oy. Dili.
Kuko mo mabuling.
Ay, ay, dili.
<laughs>
Oh, batas yan pero tisoy. Ay, ay, ay.
Di, ang Chabacano sa kuko, ah, silo.
Eh.
Masate. Ah, unyas.
Onyas.
Unyas.
Oo, onyas.
<laughs> Kuko.
Hmm. Na-intra pa naman si Mayor Dalipi.
Oh.
Wala naman sala.
<laughs>
Na-intra namin. Lagi, pwede, eh, sa, sa, sa nina ni mo, nung gisi mo ni.
Okay na. At least
Asa magikan? Nangawat ka?
at least kabalo naka kuan basic nga Chabacano.
Ah, oh, easy re.
Oh, para kay kay
Eh, no, easy naman, pero medyo di na po ako na mataw na ko na busy. Kay, di mo buto ni mo, kay gisi mo sa nina. Sana, wala tayo may mo na.
pobre lamang ko.
Na, pobre, eh, kalo, di mo, pwede minuta, mauma.
Pobre lang. <laughs>
Ah, mao na siya kaproblemahan. Ana, init kaya ang ulo na. Di pwede, nangutan ako sa imo, gisi mo sa ina.
Ah, sige na, okay na. At least kabalo ka mag Chabacano.
Ay, eh, sige na, sige na, na.
Oh. Oh, sige na, Bisaya mong gabay.
Ah, ah, dito lang ako sa Ipil, Sibugay.
Amo ka gikan bay. <laughs> Okay.
Ha?
Okay na bay.
Asahan niyo yan, Ipil Sibugay.
<laughs> Oh, ayan mga lods, kung sino diyan ang gustong matutong magsalita ng Chabacano, ah, Muslim ka man, Tagalog, Bisaya, just comment down below. Yee! <laughs>